Hi guys, what's up? Ako nga pala si Lylan, isang O F W dito sa may Jeddah. At syempre, isa ding magsasaka sa tuwing bakasyon. Ito talaga yung buhay na nakagisnan namin. Yung kailangan maaga kang gumising. After almusal, kailangan nyo nang pumunta sa bukid para tumulong sa lolo at lola. Yung buhay na napakasimple pero napakasaya. Yung nakakapagod kasi mainit, pero napaka-rewarding lalo na't kapag mag-aanihan na. Parehas yung nakikita nyo sa screen. Ito yung araw ng anihan kung saan pinaani namin yung aming palayan. Siya nga pala, yung palay na to ay hindi namin tinanim. Siyempre mag-iisip, bakit nga ba nabuhay yan kung hindi tinanim? Ito pala guys yung mga palay na nahulog during last anihan, na tumubo na lang siya ng kusa. Madami po kasing nahuhulog or nasasayang na palay sa tuwing anihan kapag ginagamit yung machine na yan. So yung mga nahuhulog na palay ay tumubo na lang ng kusa. So imagine, hindi kami nagtanim ng palay dyan, kusa lang pong nabuhay lahat ng palay na yan. Kapag tuloy-tuloy po yung takbo ng harvester na yan or yung machine na yan, ay tuloy-tuloy din po nahuhulog yung ibang palay. At dahil nga maulan yung last anihan, kaya karamihan ng palay na nahulog ay nabuhay. So imagine, hindi na kami gumastos ng binhi. So bali ang nagastos lang dyan is fertilizer plus yung pesticide. Isa pa, super blessed kasi hindi kami gumastos ng patubig. Kasi halos araw-araw umulan habang nagpapalaki ng palay at hanggang sa makaani. Sa ngayon dahil sa teknolohiya, so mas mabilis nang makapag-ani ng palay. Hindi parehas gaya ng dati na kailangan mano-mano. Yung gagamit ka ng gapas para lang maani lahat ng tanim mo. Kung saan aabutin mo pa ng isang araw para lang matapos yung pag-aani. Makikita nyo pala dyan guys sa video na yan, may isang tao na sumasalo ng palay galing sa harvester machine gamit yung sako. So ganun na kabilis ang teknolohiya sa ngayon. Inabot lang siya ng isang oras at ayun, natapos agad yung anihan. So bali sa eighteen sako na naani namin, yung tatlong sako ay pambayad sa harvester machine. So bali fifteen sack of rice lang yung napunta sa amin. So bali binenta namin yung sampung sako at yung limang sako naman ay pinakiskis namin para maging bigas para sa pang-araw-araw namin pansaing. So kahit papano napaka-rewarding kasi kumita naman kahit konti. At hindi na din kami bibili ng bigas mga ilang buwan din. Alam nyo ba, malaking kontribusyon yung pagsasaka para makapagtapos kami sa pag-aaral at magkaroon kami ng makakain sa pang-araw-araw. So yan lang guys, na-share ko lang yung ibang kabuhayan namin simula noon hanggang ngayon. Yung simple lang ang buhay pero napaka-rewarding, lalo na kapag anihan na. Ayun guys, that's all for today's video. Kindly share and follow po. Maraming salamat at ingat po kayo palagi.